Ang mundo ay may sapat na kakayahan para masiguro na ang mga tao na nakatira dito ay makaranas ng maayos na pamumuhay. Pero ano ito? Bakit may mga bansa pa rin na hanggang ngayon desperado at naghihirap? Sino-sino ba ang mga bansang ito? At ano ang mga dahilan kung bakit hanggang ngayon, sila ay naghihirap? Sa video na ito, ating alamin ang limang bansang pinakamahirap sa buong mundo. Number five, Liberia. Ang pinakamatandang republika sa Afrika ay matagal nang pumapangalawa sa mga pinakamahirap na bansa sa mundo. Mataas ang mga inaasahan noong naging pangulo si George Weah, isang dating superstar ng football noong twenty eighteen. Sa halip, ang kanyang mga unang taon sa pwesto ay nasira ng mataas na inflasyon, kawalan ng trabaho, at negatibong paglago ng ekonomiya. Pagkatapos ng pag-urong ng tatlong porsyento ng G D P noong twenty twenty dahil sa pandemya, ito'y bumalik sa limang porsyento noong twenty twenty-one at four point eight na porsyento noong twenty twenty-two. Ang Liberia ay mahirap dahil sa maraming mga kadahilanan. Una, ito ay isang bansa sa kanlurang Aprika na naapektuhan ng matagalang digmaan at kaguluhan sa nakaraan. Ang mga giyera at kaguluhan ay nagdulot ng pinsalang pang-ekonomiya at nagpabagal sa pag-unlad ng bansa. Pangalawa, ang korupsyon ay isa ring malaking suliranin sa Liberia. Ito ay naging isang dahilan kung bakit hindi nagiging epektibo ang mga programa at proyekto para sa kaunlaran ng bansa. Ang pera ng bayan ay maraming beses na naiuuwi ng mga opisyal ng pamahalaan sa halip na gamitin ito para sa mga proyekto na makakatulong sa mamamayan. Isa rin sa mga dahilan ng kahirapan sa Liberia ay ang kakulangan sa basic na serbisyong pangkalusugan, edukasyon, at infrastruktura. Ito ay nagiging hadlang sa pag-angat ng antas ng pamumuhay ng mga tao sa bansa. Sa pangkalahatan, ang mga suliraning ito, kasama na ang mga pandaigdigang ekonomikong sitwasyon, ay nagdudulot ng kahirapan sa Liberia. Number four. Chad. Ang Chad ay may ikasampung pinakamalaking mga reserba ng langis sa Afrika, ngunit ang kahirapan ay patuloy na umiiral, na ginagawa itong ikasyam na pinakamahirap na bansa sa mundo. Karamihan sa kita mula sa pagtuklas ng langis noong two thousand three ay ginamit ng otokratikong pinuno ng bansa, si Idriss Deby, upang labanan ang mga rebeldeng grupo at supulan ang anumang uri ng pagtutol. Nang pumanaw si Deby noong twenty twenty-one, kinontrol ng isang military council na pinamumunuan ng kanyang anak na si Mahamat Idriss ang bansa. Ang konstitusyon ay agad na suspendido, at parehong pamahalaan at parlamento ay napaalis. Si Idriss ay nananatiling pinuno ng estado hanggang sa ngayon. Ang Chad ay itinuturing na isang mahirap na bansa sa Afrika, at mayroong maraming kadahilanan kung bakit ito nagiging kahirapan.
Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Una ay ang korupsyon. Ang korupsyon sa pamahalaan ng Chad ay isa sa mga pangunahing hadlang sa pag-unlad ng bansa. Ang pondo na dapat sanay para sa pangkalahatang kabutihan ng mamamayan ay maaaring nauuwi sa mga opisyal ng pamahalaan o mga korporasyon na may koneksyon sa mga opisyal na ito. Pangalawa ay kakulangan sa mga serbisyong pangunahing kalusugan at edukasyon. Ang mga mamamayan ng Chad ay may limitadong access sa mga pangunahing serbisyong kalusugan at edukasyon. Ito ay nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay at kakulangan sa oportunidad para sa mas maraming tao na mabigyan ng edukasyon at kalusugang pangunahing serbisyo. Pangatlo ay kawalan ng infrastruktura. Ang kakulangan ng maayos na infrastruktura, tulad ng mga kalsada, kuryente, at tubig, ay nagiging hadlang sa ekonomikong pag-unlad ng bansa. Ito ay nagiging balakid sa kalakaran ng kalakal at pagsasaka. Pang-apat ay kalamidad at digmaan. Ang Chad ay laging apektado ng mga kalamidad tulad ng tagtuyot at baha, na nagiging sanhi ng kawalan ng pagkain at mga ekonomikong pagkukulang. Ang digmaan sa mga karatig bansa ay nagdudulot din ng instability at hindi mapagkakatiwalaang kalagayan. Panglima ay kahirapan sa kanayunan. Marami sa mga mamamayan ng Chad ay nakatira sa mga malalayong kanayunan na may limitadong akses sa mga serbisyong pangunahing kalusugan, edukasyon, at oportunidad para sa trabaho. Ang mga problemang ito, pati na rin ang iba pang mga suliranin, ay nagdudulot ng kahirapan sa Chad. Number three, Malawi. Isa sa mga pinakamaliit na bansa sa Africa, ang ekonomiya ng Malawi, na halos umaasa sa mga tanim na umaasa sa ulan, ay patuloy na madaling maapektuhan ng mga kalamidad dulot ng panahon. Ang kawalan ng seguridad sa pagkain sa mga rural na lugar ay labis na mataas. Nakakaranas ng matatag na pamahalaan ng Malawi mula nang ito'y magkaroon ng kalayaan mula sa Britain noong nineteen sixty-four. Ngunit noong twenty twenty, binasura ng konstitusyonal na korte ng bansa ang panalo ng dating pangulo na si Peter Mutharika sa re-election. Si Lazarus Chakwera, isang teologo at politiko, ang pumalit sa kanya, at ngayon ang mga pagbabagong istruktural ay mabagal na nagkakaroon ng bunga. Ang taunang paglago ng G D P ay bumaba sa zero point eight na porsyento noong twenty twenty-two. Samantala, ang taunang inflasyon, sa pagitan nito, ay tumaas ng humigit na dalawampu't apat na porsyento. Ang Malawi ay isa sa mga pinakamahihirap na bansa sa Africa, at mayroong maraming kadahilanan kung bakit ito nagiging kahirapan. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Ang una ay kakulangan sa mga pangunahing serbisyong kalusugan at edukasyon. Maraming mamamayan ng Malawi ang hindi nakakakuha ng sapat na serbisyong kalusugan at edukasyon dahil sa kakulangan ng mga pasilidad at propesyonal na kagamitan.
Ito ay nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay at kakulangan sa oportunidad para sa maraming tao. Pangalawa ay kawalan ng mabuting kalusugan. Ang mga problema sa kalusugan tulad ng H I V, AIDS, malnutrisyon, at iba pang mga sakit ay nagpapalala ng kahirapan sa Malawi. Ang kawalan ng pangunahing kalusugan ay nagiging hadlang sa produktibidad ng mamamayan. Pangatlo ay kawalan ng akses sa tubig at kuryente. Marami sa mga komunidad sa Malawi ang walang akses sa malinis na tubig at kuryente. Ito ay nagiging balakid sa pang-araw-araw na pamumuhay at kalusugan ng mga tao. Pang-apat ay mababa ang antas ng edukasyon. Ang kakulangan sa kalidad ng edukasyon ay nagdudulot ng kawalan ng oportunidad para sa mga kabataan na magkaroon ng magandang trabaho at kabuhayan. Panglima ay kasamang kalamidad. Ang Malawi ay madalas na tinatamaan ng mga kalamidad tulad ng tagtuyot at baha, na nagpapalala ng kawalan ng pagkain at nagiging sanhi ng ekonomikong pagkukulang. Pang-anim ay korupsyon sa pamahalaan. Ang korupsyon sa pamahalaan ay nagiging hadlang sa tamang paggamit ng pondo para sa pangkalahatang kabutihan ng mamamayan. Ito ay nagdudulot ng pagbagsak ng mga proyekto at programa. Ang mga problemang ito, pati na rin ang iba pang mga suliranin, ay nagdudulot ng kahirapan sa Malawi. Number two, Niger. Dahil sa walumpung porsyento ng teritoryo nito na walang daanang daan at natatakpan ng Sahara Desert at ang mabilis na paglaki ng populasyon na umaasa sa maliit na pagsasaka, ang Niger ay nanganganib sa desertifikasyon. Ang kawalan ng seguridad sa pagkain ay mataas, pati na rin ang mga rate ng sakit at kamatayan. Ang mga paulit-ulit na pag-aaway ng hukbong sandatahan laban sa kaugnay na grupo ng Islamic State na tinatawag na Boko Haram ay nagpaalis ng libu-libong tao. Ang Niger ay isa sa mga pinakamahihirap na bansa sa Africa, at mayroong maraming mga dahilan kung bakit ito nagiging kahirapan. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan. Ang una ay korupsyon. Ang korupsyon sa pamahalaan at iba't ibang sektor ng lipunan ay malaganap sa Niger. Ito ay nagdudulot ng hindi tamang paggamit ng yaman ng bansa at nagpapabagal sa pag-unlad. Pangalawa ay kawalan ng katarungan at seguridad. Ang kakulangan sa katarungan at kaguluhan sa ilang bahagi ng bansa ay nagdudulot ng kawalan ng seguridad at hindi mapagkakatiwalaang kalagayan. Ito ay nag-aapekto sa ekonomiya at kalakaran ng negosyo. Pangalawa ay kakulangan sa edukasyon. Marami sa mga mamamayan ng Niger ay hindi nakakakuha ng sapat na edukasyon. Ito ay nagdudulot ng kakulangan sa oportunidad para sa mas magandang trabaho at ekonomikong pag-angat. Pangatlo ay kalamidad. Ang Niger ay madalas na tinatamaan ng mga kalamidad tulad ng tagtuyot at baha, na nagiging sanhi ng kawalan ng pagkain at ekonomikong pagkukulang. Pang-apat ay kakulangan sa infrastruktura. Ang mga kalsada, infrastruktura, at serbisyong pangunahing kalusugan at edukasyon ay hindi sapat sa maraming bahagi ng bansa, na nagdudulot ng kahirapan.
Panglima ay mababa ang antas ng kalusugan. Ang kakulangan sa serbisyong kalusugan ay nagdudulot ng mataas na pagkamatay mula sa mga sakit na maaaring maiwasan. Ang mga problemang ito, pati na rin ang iba pang mga suliranin, ay nagdudulot ng kahirapan sa Niger. Number one, Mozambique. Makastratehikong lokasyon, ang dating kolonya ng Portugal na ito ay madalas na nagre-report ng mga karaniwang paglago ng G D P na higit sa pitong porsyento sa nakaraang dekada. Gayunpaman, nananatili itong nakabaon sa mga sampung pinakamahirap na bansa sa mundo. Ang mga pagsalakay ng mga grupong Islamikong insurgent mula noong twenty seventeen ay nagdulot ng problema sa mayamang bahagi ng bansa kung saan matatagpuan ang mga yaman na gas. Ang Mozambique ay isang bansa sa Timog Silangang Aprika na nahaharap sa maraming pangunahing suliranin na nagdudulot ng kahirapan. Una, ang bansa ay may kasaysayan ng digmaan at kaguluhan na nagtagal ng dalawang dekada mula nineteen seventy-seven hanggang nineteen ninety-two. Ito ay nag-iwan ng malalim na pinsala sa bansa, lalo na sa infrastruktura at ekonomiya. Ang mga rebelde, na karamihan ay mula sa mga grupo ng F R E L I M O at R E N A M O, ay naglunsad ng mga labanan laban sa pamahalaan, nagdulot ng malawakang dislokasyon, at nagpapalala sa kahirapan. Pangalawa, ang Mozambique ay mayroong kakulangan sa edukasyon at kalusugan. Marami sa mga mamamayan nito ang hindi nakakakuha ng sapat na edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Ito ay nagreresulta sa mataas na antas ng kahirapan, kakulangan sa mga trabaho, at masamang kalusugan. Ang kawalan ng edukasyon ay nagdudulot ng kakulangan sa mga pangunahing kasanayan na kinakailangan para sa mga trabaho at pag-angat mula sa kahirapan. Pangatlo, ang bansa ay madalas tamaan ng mga natural na kalamidad tulad ng bagyo, pag-ambon, at baha. Ang mga kalamidad na ito ay nagdudulot ng malawakang pinsala sa mga pananim, infrastruktura, at kabuhayan ng mga tao. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Paki-comment naman sa comment section. Abangan ang part two na ating susunod na video kaya wag mo na rin kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood.